Humingi ng tawad si Leyte Congressman Richard Gomez sa media. Ito'y matapos na i-post ni uh, Congressman Gomez sa social media ang screenshots at numero ng mga reporter na humihingi ng kanyang uh, panig sa isyu ng flood control project sa Mataob, uh, Leyte. Sa kanyang privilege speech sa plenaryo ng Kamara, sinabi ni Gomez na inalis na niya ang mga sensitibong impormasyon na maaaring maglagay sa panganib sa kaligtasan ng media. Paliwanag pa ni Gomez na nauunawaan niya ang pagsusumikap ng media na kunin ang kanyang reaksyon sa mga aligasyon laban sa kanya ni uh, Matag uh, Oba Mayor Bernie Tacoy. Inamin ng mambabatas ang uh, kanyang pagkakamali na dapat sana ay dinala niya ang sitwasyon sa tamang paraan at dapat sana ay kausapin ng mga mamamahayag na nagtatanong lamang sa kanya.
To the members of the press who took offense in my social media post, I sincerely apologize. Sensitive information has been removed. I understand that the media endeavored to get my side of the story. I acknowledge your efforts. I'm sorry, and I could have handled it better.
Pilipinas, mula sa Kamara, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.